Ko dahil
Ay, wala na tayong kasama.
Hello! Hello!
Hi! Hello, Kapusi!
Ay, ba't ako yung pusa?
Ang cute nga. No? Ako nga yung
Sabi ni Ate Crystal kanina, hello mga kapusi.
Guys, magme-makeup muna ako kasi masyado na akong haggard. Hi, Mark!
Wow!
Sa hirap at ginhawa.
Okay na yan. Ay, da-download ko yung ano.
Hoy, nag-i-invite ako.
<laughs>
Accept nyo, bilis.
Wala na nga eh. Iya, basa pala yan. Iya. Iya, nag-invite.
Ay. Nag-accept ka?
Hindi ba ka? Ano nga ba yun? Ito.
Hoy, mga kapusi. Hi po, Ma'am Sir Mayon, Alma. Wala, dalawa yung live ko, oh.
<laughs>
Oh, hawakan mo kasi.
Yeah. Hi.
Hoy, babalik pa na?
Oo nga, bye.
Teka nga lang, ako na nga magla-live ako. Ano ba yan? Dalawa-dalawa.
Ano ba? Ano ba? Ano ba?
Okay na. Hi guys, dalawa yung live ko today.
Wow!
<laughs> Wag na po natin pakita yung may-ari ng ano, ng page.
Meow, meow. Ano yan?
Hi po.
Ano na?
Hi po. Good afternoon.
Init!
Okay, nandito po tayo ngayon sa Fujitsu Dai-Tech Corporation of the Philippines where we have been working for 3 years. Ay, oh my God, 3 years na ako dito.
Wow! Wait, wait.
Diba guys? Ito nga po pala pinakikilala ko po yung pusa po ng Dai-Tech.
Ay, hello. Meow, meow.
Hi, Bossy Mo Shop sa page po ni Mingming, mga kimyaw.
Shout out. Meow, meow. Hello mga pusi.
Carley and Pussy. Baka daw akal, eh, Pussy ni Carley. Lang.
Ay.
Yan, nakikilive lang po ako.
Sabihin mo, gayain na.
Ewan ko. Nakikilive lang po ako dun sa may-ari ng page. Ito po siya. Ang tunay na pussy ng Daytec. Ito, papakilala ko po sa inyo ang si Ate. Papakilala ko po sa inyo, isa po sa pinakamaganda ng Daytec. <laughs>
Tapos nabagsak ano? Kahit walang viewers ay ano. Hello, Arlene. <laughs> Meow.
Hi!
Meow.
Papansin lang po ako sa page ni Meng Meng.
Meow.
Meow!
Ay, si Jonah pala yan. Hello, Jonah.
Sino?
Baby Jonah. Ang baby ko sa Nidec. <laughs>
Ako po yung anak niya sa Fujitsu Daytec Corporation po. Ako nga po pala isang
Streamer po sa Pupo. <laughs>
streamer sa Popo. Popo.
May mahaba ng aming video. Yan ay aming video.
Siyempre.
Ipopost namin sa Facebook, Jonah.
Kantahan sana kita eh, kaso yun. Hi, eto po pala birthday po ngayon ni Madam Rench. Mag-hi ka sa...
Ilan? Paano mo masasabi kung ilan sila?
Sabihin mo, hi! I-upload ni Mingming yan sa...
Hi!
Sabi mo, hello birthday ko.
Hello mga kapusi.
Sabi mo, hello birthday ko. Hi, Sir Cesar. Hi, Ma'am Joanna.
Pa-flex, ano? Pa-flex sa yellow basket number 30. Char.
Wala naman.
<laughs> Say mine, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
<laughs>
Matatapos na yung live ko.
Nilike ni Jonah ng 1K.
Sabi hindi.
Bye-bye.
Paano lang siya.